Yun, si Mami nagpasama sa atin sa Malolos at gagamitin daw yung ating CC na card para kukuha siya ng ganyan. At ayun nga, may inayos pa kami sa video para ma-approve. At saka yan, syempre nag-ikot-ikot muna kami sa taas. Dahil nga madala kami magawi dyan at syempre nag-food trip kami ng konti nila Mami. Kaming tatlo lang nandiyan dyan at ayun nga, syempre saglitan lang yan. At napakainit talaga sa labas. At yan, napunta na kami sa video na. Ito nyo naman, isang mabilis at babalik na naman sila sa Robinson kasi may nakalimutan si Mami. At saka ito nga, naghanap ako ng parking na malilim-lilim pero sobrang init pa rin talaga sa labas. At saka syempre yung sasakyan natin hindi pang pwedeng panlabasan ng ganyang kainit kasi napakainit talaga sa sasakyan. At saka yan, nasa Plaridel na kami, pauwi na kami. Hinatid na namin si Mami at yan, tumambay muna namin ni Jairus dyan sa may Santo Cristo, sa may Pulilan, sa may 7-Eleven yata dyan. Dahil nga dapat magda-drums na siya kasi mainit pa sa bahay. Pero ayun nga, tumambay muna kami dyan at tinintay namin si Jacob para kahit papano na makatambay din dyan. At yan, syempre puro kalokohan lang din naman nagagawin ni Jacob dyan. Tsaka ito naman, bagong gupit. Kalbo, nagkaroon niya ng rashes sa mukha dahil sa ano ba tawag doon? Yung pagkukulay nila, na kinulayan sila ng buhok eh. Yung mga kulay badyaw, nakakita naman yung itsura ni Ang.
Kay Jacob eh.
Ang bantot. Hindi avatar eh. At saka ito, nakakita nyo naman, oh, pula-pula yung Red Horse. Tsaka yan, dahil nga pag-uwi namin sa bahay, napakainit at walang kuryente. Yan, gumala muna kami. Naghanap kami ng pwedeng tambayan at tinambayan namin yung Navarro Subdivision. Yan. Diyan sa may, madalas tambayan yan, masyadong jagagingan yan tuwing umaga. Napakalamig yan. Ayun lang tambayan namin. Pag walang, ano, kaso may init din yan at saka medyo delikado rin kasi mabibilis yung mga dumadaan. At saka balik na lang kami ulit doon para tumambay. Pero ayan, dala nga namin yung truck. Tambay kami dyan sa may 7-Eleven Santo Cristo para kahit papaano nga malamig-lamig yung hangin kasi ilog na yung gilid niyan eh. Ayan lang yung pwede namin tambayan na parang safe kahit papano. At yan, nandiyan dyan lang kami sa truck. Medyo hindi na rin ano eh, hindi na rin nagkaroon ng kuryente. 1 AM na yata nagkaroon ng kuryente sa Plaridel. Kaya doon na kami nakitulog kay Mami. Tsaka yan, nandiyan dyan lang kami. Basta hanggang hindi pa inaantok, nandiyan dyan kami. Tsaka nung talagang no choice na, hindi talaga nagkaroon ng kuryente sa Plaridel, eh, umuwi na kami sa Rafaela. Doon muna kami midlip. At yan nga, syempre, parang bonding na rin yan na talagang pwede nga yan, pang camping yung truck na yan talaga. O gaganyan ka lang, oh. Tambay lang, cellphone-cellphone lang kami kasi nga wala nang init. Napakainit pa rin dyan at uminit na nga rin pala ng bandang gabi. Eh, ganyan-ganyan lang. Simpleng, simpleng Simpleng bonding-bonding lang kahit hindi naman kailangan ng maraming pera. Basta pag may pagkakataon na ganyan, edi sulitin lang yan. Meron nagtitinda ng ano dyan, ano tawag doon? Isaw. Di syempre, food trip muna kami kahit papaano. Para kahit papaano eh, mag-enjoy din yung kwentuhan at harutan namin dyan. Tsaka pinagtitripan ako ng dalawa na ito eh. Yan. Basta tinutukso ko niya, pero okay lang yun, natural lang yun. Tsaka yung mga kwentuhan at tsaka mga pinangaralan din natin yan. Tsaka pag uwi ni Jairus sa Rafaela, gumawa pa ng module niya yan bago matulog, kaya puwet na puwet yan. Pero okay, very good. At saka yun, syempre, uuwi na kami. At hindi ko na na-video yung pag-uwi namin kay Mami. Kasi nga, wala na, lobat na lobat na rin ako eh. Hindi kasi ako nakapag-charge. Basta, eh, syempre, itong video na to eh, para sa memories yung dalawa.